Espiritu ng mga pagong, sumapi ka sa araw ng linggo. Chararet! Tunay namang napakabilis ng Sunday ko. Pero na-enjoy ko yung isang araw na stay ko dito sa lugar na to kasi tunay namang nakaka-relax at enjoy na enjoy ako sa scenery at sa mga activities na pinagagagawa ko dito. Maaga pa lang ay umalis na ako upang i-meet ang aking mga kaibigan na alam kong inip na inip na kakaintay sa akin sa arko ng DRT. Pero tunay nga namang in-enjoy ko ang scenery sa daan. With my 25 kilometers per hour na takbo, after 45 hours ay narating ko rin ang DRTR ko. <laughs> Chararet! Pero dahil sa sobrang tagal ko nga ay inaya ko muna silang kumain dito sa JNL Food. Sa tapat lamang po ito ng arko mismo ng DRT. So sila po ay nag-almusal ng hotdog sandwich with fries. Pero ako po ay sinubukan ko ang taho with sago. Less sugar po tayo ngayon. Habang kami po ay kumakain at nag-iintay, ay may nakilala kami. The English of Ate Delilah is so deep, I cannot swim. Chararet! Thank you, Ma'am Delilah, for entertaining us. Siya po ay nagbabantay sa information desk ng
Vlog, Ma'am Delilah at Information Center.
That is my take name.
Okay.
I see the light in the night that I was my woman. As she deceived me, I was out of my mind.
Ayan, para sa mga nagpupunta po dito sa DRT, palagay ko nami-meet ninyo si Ma'am Delilah.
My Why, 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 Delilah?
Okay.
So before they come to break down the door, forgive me, mahal, I just couldn't take anymore. Forgive me, sir, I just couldn't take anymore. Don't scatter our.
Ay, iba-vlog ko po ito eh.
Okay lang. Hindi vlog mo.
Okay.
Seloso asawa ko.
Okay lang po, wala po akong asawa eh.
Ah, di ba? <laughs> Hindi. Basta, you go to Bukal Spring, you will meet my, ano.
Okay.
And then, if she, from Bukal.
Who's there? Ay.
Maaari niyo pong pasyalan ang parokya po dito sa DRT upang manalangin. 15 minutes mula sa arko ng DRT ay mararating nyo na ang lugar na ito. With 250 pesos sa cottages at 20 pesos na entrance ay mai-enjoy nyo na rin kung paano ko po na-enjoy itong <laughs> pagtatarsa na ito. At ayan na nga, naging bata na si Sir Elms. So na-enjoy ko po yung pagsuswing dyan. Kagaya rin po ng pagngiti ng batang ito. <laughs> Meet my inaanak, Danny. Di kasi sinend ng kanyang mami yung video namin, kaya ito na lang po.
Kasama si Danny sa cottage. So after ko pong maligo ay pinasyalan ko po ang Puning Cave kung saan kayo po ay magbabayad ng 100 pesos.
With your 100 pesos ay mai-enjoy mo na ang pagpasok sa kuweba. Malamig po dito at tunay namang nai-enjoy ako sa nakikita kong mga stalagmite po ba to. Pero bago nyo marating ang Puning Cave ay medyo may trekking po kayong pagdadaanan. Pero tunay namang masusulit nyo po ito kasi sobrang ganda po. Entrance po lamang ay mai-enjoy na po ninyo. Pagpapasok po kayo sa Puning Cave ay kailangan nyo pong magpasama sa train tour guide po natin. Para safe po ang lahat. Pero dahil nga hindi ko na nai-enjoy ang nakikita ko, sobrang sweet po nila, ay nag-aya na po akong umuwi. Chararet! Tapos na agad ang isang maghapon. Sobrang bilis ng oras kasi nga nag-i-enjoy kami dito. Ikaw, deserve mo rin yung ma-relax at iwan muna yung iyong mga trabaho. Kagaya ko, na-enjoy ko yung araw na ito to breathe fresh air, malayo po sa mga trabaho. Kaya sa susunod po na travel vlog ni Sir Elms, samahan po niyo siya at ang kanyang kulay black na kuko. Chararet! So, enjoy watching at sa susunod na vlog po uli. Salamat po sa libre and then God bless you all. Thank you, Mami D. Thank you, John and Lorraine, sa pabaon po na tinapay kay Sir Elms. Na-enjoy po siya ng mga kasamahan ko sa tahian. God bless po!